Alright, we're at Mount Tapyas. At kasama pa rin natin yung ating mga friend and uh, foreigner. Ayan. At aakitin namin yung Mount Tapyas. Ang Mount Tapyas daw ay merong seven hundred twenty steps na kailangan akyatin. At syempre, seven twenty rin na step pababa. At meron kaming libreng water galing kay Kuya, yung aming tourist, tourer, tourer.
Is it good?
Ah.
Thank you so much.
Eto na. Eto na yung unang step. Una natin sila. First step. Tayo ang first step. Oo, first step. One, two, three, four, five, six. Bibilangin ba natin?
No, mapapagod. Mapagod talaga kabila. Hindi na, maghintay ka kasi.
Ito na yung ating mga kasamang foreigner. Ah, desidido rin silang umakyat. Doon. Doon kami aakyat. Kailangan bang bilangin yung step o hindi na? Six na nabilang ko eh, six.
Kayo po sir, pwede na.
Wala, wala bang daya?
Pwede naman po.
<laughs>
Wala ma'am. Soon.
At yung premyo, yung malamig na malamig na tubig sa pinakatuktok.
Yan na oh. Kasalukuyan na kami umaakyat.
Kay ma'am, sa taas.
Ito yung tanawin sa baba.
Sige, ano, ano naman plano mo, Athena?
Yan. Wow! Dito na tayo sa bungad. Nasa bungad pa lang tayo. Pero nakakaramdam na tayo ng ngalay sa tuhod. Masakit na yung tuhod ko.
Kain pa?
Wala pa tayo sa one fourth eh. Ayan oh. Oh. Pababa na sila. Ano?
Wala ka pa sa one hundred.
Tutul bubuhatin na ba kita? Uh. Kaya kung magsasama kayo dito ng oldies, mag-isip na kayo kung ayaw nyo silang buhatin. Ayan guys, may number dito. Ito na siguro yung pang one hundred step. The one hundred. Uy, bawal magpahinga. Kailangan tuloy-tuloy. <laughs> Galing na kayo sa taas, sir? Ay, hindi nyo natatapusin? <laughs> Hirap. Ayun, akyat update. Nakaka two hundred step na kami. two hundred step. So meron na lang five hundred twenty steps. seven hundred twenty step yung kailangan naming i-step. Whew.
Ah, grabe. Ano to ah? Penitensya. Parang kami nagpipinitensya. Alright. We're on our three hundred step. <sighs> Grabe. Hops. two hundred ninety-eight, two hundred ninety-nine, three hundred. Whew. Ilan pa? four hundred two step pa. <sighs> Wala pa tayo sa kalahati. Wala pa tayo sa kalahati.
Wala na sumunod ah.
<sighs> Wala na sumunod. Naghintuan na sila. Ay. Ayun mga idol. Andito na ako sa three hundred fifty plus na step. Tanaw na dito yung ano, yung corona yun, oh. Tanaw na. Parang ayoko na umakyat sa pinakataas ah. Kalahati na, kalahati. Nakaka three fifty plus na. Woo! Grabe. Naliligo na tayo sa pawis guys. Sige, akyat tayo. Nag-iisa na lang tayo dito. Mga kasama natin nandun na sa taas. Ayun si Chang. Oh. Desidido rin si Chang.
Kanina pa ka
Woo! Buti sila, graduate na. Oh. Bababa na sila. Alright. four hundred step. Nakaka four hundred steps na tayo. Ilan na lang? three hundred plus na lang. Ang tanawin sa four hundred step. Ayan. Ito ang tanawin sa four hundred steps. Woo! Ano, kaya pa? Wala na sila. Doon yata sila. Narating na yata nila.
Nahiya nga ako sa mas matataba sa atin.
Hi baby! Hindi ka pa tired? Bumaba ka pa. Madadagdagan tuloy yung steps mo.
Ay, Papa P, yung camera.
Ang camera. Ano? Okay ka lang? Hindi ka pagod? Pagod na si daddy. Help mo si daddy. Karga mo si daddy.
No, ko- eh, baliktad.
Huh. Baliktad. Eh, pagod na si daddy. Sakit ng... Nandito na nga pala kami sa six hundred step. <laughs> Happy six hundred step! <sighs> Happy six hundred step, baby. Nice. Naka six hundred step na kami. <coughs> Inuubo na ako. one hundred two step.
Papa P.
one hundred two, one hundred two step na lang.
Ano na ba? Kalungan ka mo ko.
Pagod na si daddy, hindi kita makakalong. <sighs> <sighs> Ayun, sa wakas. Finally, we're here. Ito na yung letter C. Letter C, letter O, letter R, letter O, at letter N. Whew! After seven hundred twenty steps, narating din natin yung tagumpay. There you go. C, O, R, O, N. Coron. Wow, human drone. There's a human drone here. Wow. Galing. Hoop. Whoop. Galing. Oh, nakita nyo? Merong human drone. At bata pa siya. Bata pa siya, human drone na siya. Ito yung Coron. Welcome to Coron. Halos tanong mo na ang kabuuan ng Coron. Alright. Legit mga idol, oh. seven hundred twenty step. Ah, to seven hundred twenty-one pa pala eh. Oh, seven hundred twenty. Tapos may isa pa. Oh, twenty-one. Isa pa, twenty-two. seven hundred twenty-two step. Whew. Hi, Pauline. Tara. Oh, ang dami nagpipicture, oh. Yung mga nakasuccess. Picture yung mga success. Ah. Ah, picture na yung mga nagtagumpay. Whew. Pag nagtagumpay ka, picture ka na dito sa malaking krus. <sighs> Grabe.
Naputol daw po.
Ito na yung Mount Tapyas View Deck. Ito yung picturean dito. Mount Tapyas View Deck.